Hello, hello, hello guys! Hi! Loto ta, o kuan kuwan, kanang isda gikans, kuwan, loto tayo, gikans dagat, nga isda, dele, gikans, sapa. Ato kuno nitilawan be, kung say lami, sapa raba nigi kuha. Pwede aga ha. la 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 <laughs> kalami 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 sa so isda nito Uh! malagsim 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 la perting kalami kalami salamsa otro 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 kono. Oh. Lamian. Ferteen kalmi. Kalam isalang. Ay, jug lang pero lami ang timpla. Magandang tanghali.